Ngayon lang kami nakiusap, hindi pa niyo kami pinagbigyan.
Tabi dyan! Tabi sabi! Tabi! Abdul! Abdul! Umiikot na sila! Salubungin niyo! Papasukin na namin ang mga to! Wag! Wag! Hintayin niyo order ko! Hintayin niyo order ko!
Break ang hell, break ang hell. Maanghang na putukan dyan ah. Hindi niyo ba kailangan ng responde?
Sir, sir, bantayan niyo yung gate yan! Bantayan niyo yung gate yan! Huwag niyo pababayaan! Kamusta mo ba dyan?
Very clear. Very clear.
Okay, sir.
Check your fire! Posa, dito, dali! Posa, may tama ako! Bro, papasukin na tayo!
Tangge! Responde! Lalaya ka pa! Dalhin sa kabilang building yan! Linis! Linis! Linisin! Linisin!
Akalain mong wala pang 500 yung nainom namin eh. 2,000 na kagad. Hindi ko babayaran yan. Dito ko muna eh.
Oo, relax lang kayo. Relax lang mga UMD.
Oh. Hoy, relax lang kayo dyan. Yan si Victor. Bouncer yan dito. Yan ang role niya talaga. Kaya wag na kayong kumilos. Okay lang yun. Kayang-kaya niya yan.
Ready, Desa, pupunta lang ako sandali sa dressing room kasi next number ko na yung susunod.
Ah, mabuti pa nga. Nang sa ganun eh, mabuhayan ng loob ng mga tao.
Ah, thank you, ah.
Pagbutihan mo ah.
Okay pa rin yung bata mo. Hindi pa rin nagbabago.
Talaga. At hindi lang yun. Nadagdagan pa. Nakita mo yung waiter na yun? Kapatid yun ni Victor. Yun ang asset ng pulis dito. Kaya lahat ng transaksyon natin nabubuko.
Ganun ba?
Mhm. So anong plano mo ngayon?
Patayin.
Saan ka pupunta? Hello? Ha? Sige. Sakay. Ito, ito. Ito yung patay.
Manny! Manny!
Victor! Kapatid mo yan ah!
Manny! Sinong gumawa sa'yo nito, Manny? Bakit, Manny?
Sir, paano ba gamitin to? Basta kalabit mo! Pumutok yan!
Ikaw pa rin ang huling baraha ng kabuhayan ko. At huling baraha ng buhay ko. Ikaw ang gagawin kong pader.
Aba, Gilbert, nangangalog din pala ang tuhod mo. Tumitiklop din pala ang buntot mo.
Wow! Woo! Yeah!
Baba!
Kading!
Hoy, Gilbert! Muntik na naman ako, ah! Ano? Abuso ka na! Sumuko ka na! Oh, napapaligiran ka na ng mga parak! Ano? Balot sa bakal ka na!
Ano? Bakli! Lalantad ako sa'yo! Alas ko ang babae ito! Kaya mabuti pa! Sumibat ka na! Kung hindi,
Huwag mo ako pinagtatakot! Mahaba ang dala ko! Marami akong bala! Ano? Ang tagal naman! Tuloy ako! Pagod na ako eh! Para matapos na tayo, ano?
Talaga ang kapal mo! Bitiwan mo nga ako para ako na umupak sa itong yan! Ulo ka talaga, ha? Para tayo walang pinagsamahan. Ang kapal talaga ng mukha mo, napakawalang hiya mo. Sabi mo sa akin ako, mahal mo. Wala... Kading! Binubugbog ka na naman! Sige! Kading! Pag nagpabugbog ka dyan, ako bubugbog sa'yo! Kading! Sikmuraan ako niyan! Sige, sige, sige! Kading!